Simula sa unang araw ng Hunyo, makakatanggap ng rebate o balikbayan o balikbayad ang mga truck na nagbabiyahe ng agricultural products. Ano ang epekto nito sa presyo ng agri-products? Yan ang sentro ng balita ni Kate Renya.
Abot sa 1,000 piso ang gastos nina Ifenya sa bawat pagdaan sa SLEX, NLEX at Skyway para madala ang kanilang produktong saging mula port area sa Maynila patungo ng Balintawak, Quezon City, Valenzuela, Calamba at Biñan sa Laguna, Imus, Cavite at Malolos, Bulacan. Kaya naman nang mabalitaan ang ipatutupad na rebate sa toll para sa mga nagbabiyahe ng agricultural products, sobrang tuwa ang kanyang naramdaman.
Mabigat sa bulsa yung bayad kami ng bayad ng toll gate. Pero kailangan namin ng mabilis na biyahe. Kailangan kalaban namin dito time eh.
Simula sa June 1, ipaiiral ang Agri-Trucks Toll Rebate. Layunin ng programa na bawasan ang inflationary impact ng toll fees sa agricultural commodities. Papalo hanggang 56 na piso ang rebate o balikbayad sa mga bumabiyahe sa expressway na may dalang agricultural products. Ayon sa Department of Agriculture, malaki ang tsansa na bumaba ang presyo ng pagkain kapag ipinatupad ang programa.
Malaking tulong sa kabawasan sa presyuhan ng ating agri-commodities, lalo na sa bigas. Weekly yung rebates. So bawat pasok noong sasakyan na accredited ng DA at saka ng TRB ay magkakaroon ng parang discount. Pag naipon yon every week, ibabalik doon sa kanilang RFID accounts. Pag naipon actually yon, mararamdaman nila kahit papaano, hopefully doon sa bawat kilo ng commodities. Sa loob ng isang linggo, sa loob ng isang buwan, malaking kabawasan.
Ikinatuwa ng Samahang Industriya ng Agrikultura ang programang ito na menos gasto sa transportasyon ng mga magsasaka at biyahero na tiyak na maipapasa sa retail o palengke.
Malaking bagay yan na yung delivery na mabawasan yung presyo. Malaking discount yun dahil yung pagdala nila dun sa Metro Manila, ang laki ng toll fee, mga 400 plus eh. So yun eh, madi-discount dun dapat dun sa retail.
Nasa 200 hanggang 300 sasakyan na nagbabiyahe ng agricultural products ang makikinabang sa programa. Tatagal ito sa loob ng 3 buwan at sasailalim sa pagsusuri kung kinakailangan palawigin. Kate Renya para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.